Magandang araw, mga kaalaman na hinog. Marami sa ating mga kababayan ang nangangarap na magtrabaho at mamuhay sa New Zealand, isang bansang nasa pangalan na kilala sa magandang kalidad ng buhay at mataas na sahod. Ngunit, alam nyo ba na sa kabila ng mga oportunidad na ito, marami pa ring mga Pinoy ang nahihirapang yumaman o magkaroon ng matatag na kayamanan sa bansang ito? Oo, mga kaibigan, habang marami ang nakakapagpadala ng magandang remittance at nakakabili ng mga gamit, ang pagbuo ng tunay na kayamanan ay isang ibang usapin. Kaya sa video na ito, ibabahagi ko sa inyo ang sampung mga dahilan kung bakit maraming Pilipino ang nahihirapang yumaman sa New Zealand. Paalala, ang layunin ng video na ito ay hindi panghinaan ng loob, kundi bigyan ng realidad at kaalaman para sa mas mahusay na pagpaplano. Kaya panoorin mo ito hanggang dulo at alamin kung ano-ano ang mga hadlang na ito.
Pang-una sa ating listahan, mataas na cost of living at buwis. Bagaman malaki ang kinikita kumpara sa Pilipinas, ang cost of living sa New Zealand ay napakataas. Ang upa sa bahay, pagkain, transportation at utilities ay kumakain ng malaking bahagi ng kita. Bukod dito, ang mga buwis ay mataas. Halos thirty percent ng iyong kita ay napupunta sa income tax. Ang G S T o sales tax ay fifteen percent sa halos lahat ng bibilhin. Ang mataas na gastusin at buwis ay nag-iiwan ng kaunting ipon lamang sa kabila ng malaking sahod. Ang perang dapat sana ay naiipon para sa investment ay napupunta lamang sa pang-araw-araw na pangangailangan. Kaya mahirap makabuo ng sapat na puhunan para sa negosyo o pangmatagalang kayamanan.
Pangalawa sa ating listahan, remittance culture o palaging pagpapadala ng pera sa Pilipinas. Maraming mga Pinoy sa New Zealand ang nagpapadala ng malaking bahagi ng kanilang kita sa pamilya sa Pilipinas. Habang ito ay isang magandang katangian at responsibilidad, ito rin ang isa sa mga pangunahing dahilan kung bakit hindi sila nakakapag-ipon ng sapat sa New Zealand. Ang patuloy na pagpapadala ng pera, lalo na kung lampas sa kakayahan, ay nagpababagal sa pagbuo ng kayamanan sa bansang pinagtatrabahuan. Bukod sa pang-araw-araw na pangangailangan ng pamilya, may mga kaso na nagpapadala pa para sa luho o hindi mahalagang gastos ng mga kamag-anak sa Pilipinas.
Ang kultura ng utang na loob at pagtulong ay mahalaga, ngunit kung walang balanse, ito ay maaaring maging sagabal sa sariling pag-unlad. Pangatlo sa ating listahan, kakulangan sa financial literacy at investment knowledge. Maraming mga Pinoy ang magagaling mag-ipon at magtipid, ngunit kulang sa kaalaman kung paano palaguin ang pera sa pamamagitan ng investments. Ang pera sa bangko ay mababa ang interest at hindi tumutugon sa inflation. Ang kakulangan ng kaalaman sa shares, bonds, real estate o maging sa pagtatayo ng negosyo sa New Zealand ay nagiging hadlang sa pagyaman. Ang takot na maloko o mawala ng pera ay nagiging dahilan upang hindi mag-invest, kaya ang pera ay nananatiling stagnant at hindi lumalago. Ang kawalan ng access o guidance sa tamang financial planning ay isa sa mga pangunahing dahilan kung bakit kahit malaki ang kinikita, kaunti lang ang napapalago.
Pang-apat sa ating listahan, limited job advancement at career ceiling. Bagaman maraming Pinoy ang may magagandang trabaho, marami ang nakakaranas ng career ceiling o limitasyon sa pag-asenso. Ang mga skilled migrants ay madalas na napipilitang magtrabaho sa mga posisyon na mas mababa sa kanilang qualification dahil sa hindi pagkakakilala sa kanilang mga credentials mula sa Pilipinas. Ang mga profesional tulad ng mga nurse, engineer, at accountant ay kailangan na mag-aral at kumuha ng mga bagong certification bago makapag-practice ng buo sa New Zealand. Ang diskriminasyon sa trabaho, kahit na hindi lantaran, at ang kahirapan sa kultura at pakikisama sa workplace ay maaaring maging hadlang sa pag-angat sa karera at sa pagtaas ng sahod.
Baka naman po, tutal wala namang kinikita ang channel namin. Baka po kahit sa pag-like lang po dito sa video at subscribe, okay na po. Maraming salamat po.
Panglima sa ating listahan, mahirap na pag-access sa pabahay at mataas na presyo ng real estate. Ang pagbili ng bahay ay isa sa mga pangunahing hakbang sa pagbuo ng kayamanan. Ngunit sa New Zealand, lalo na sa mga pangunahing lungsod tulad ng Auckland at Wellington, ang presyo ng mga bahay ay labis na mataas. Ang mga first home buyers ay nahihirapang makasabay sa mga lokal at foreign investors. Ang pag-iipon para sa down payment ay nangangailangan ng matagal na panahon, lalo na kung may mga pinapadalhan sa Pilipinas. Ang mataas na interes sa housing loan at ang mga mahigpit na requirements ng mga bangko ay nagpapalala pa sa sitwasyon. Kaya maraming Pinoy ang napipilitang magrenta ng matagal na siyang dagdag gastos na pumipigil sa pag-ipon.
Pang-anim sa ating listahan, pagkakait ng mga benepisyo at mababang sahod sa ilang sektor.
Bagaman may minimum wage sa New Zealand, ang ilang sektor kung saan maraming Pinoy ang nagtatrabaho tulad ng agriculture, paggagatas sa mga baka, ay nag-alok ng mababang sahod na sapat lamang para mabuhay. Ang ilang employer ay nag-exploit sa mga migrant worker sa pamamagitan ng pagbibigay ng mas mababang sahod kumpara sa mga lokal. Bukod dito, ang mga temporary work visa ay may mga restriksyon sa pag-access sa ilang government benefits tulad ng healthcare subsidies at unemployment benefits. Ang kawalan ng seguridad sa trabaho at benepisyo ay nagpapahirap sa pagpaplano ng pangmatagalan at nagpapabagal sa pag-iipon sa mga Pinoy O F W.
Pangpito sa ating listahan, pagkonsumo sa mga luho at lifestyle inflation. Kapag tumaas ang sahod, marami ang nadadala sa lifestyle inflation, ang pagtaas ng gastos ayon sa pagtaas ng kita. Ang pagbili ng bagong kotse, mamahaling gadget, at mga branded na damit ay naging paraan upang ipakita ang tagumpay sa iba. Ang kultura ng pagpapakita ng kayabangan o keeping up with the Joneses ay laganap hindi lamang sa Pilipinas, kundi pati sa komunidad ng Pinoy sa New Zealand. Ang paggastos para sa mga bagay na hindi naman talaga kailangan ay kumakain ng perang dapat ay naiipon o inilalaan para sa mga investment. Ang kakulangan ng disiplina sa paggastos at pagbudget ay isa sa mga pangunahing dahilan kung bakit kahit malaki ang kita, maliit pa rin ang ipon.
Pangwalo sa ating listahan, kawalan ng support system at pakiramdam ng pag-iisa. Ang pagiging malayo sa pamilya at kaibigan ay maaring magdulot ng loneliness at depression. Maraming Pinoy ang gumagastos ng malaki para lamang makauwi sa Pilipinas o makapag-vacation para mapawi ang pangungulila. Ang emotional distress ay maaring magdulot ng mga hindi planned na gastos at kawalan ng focus sa financial goals. Bukod dito, ang kawalan ng matibay na support system sa New Zealand ay nagpapahirap sa paghahanap ng mga oportunidad sa negosyo o magandang investment. Ang pagkakaroon ng mentor o kasama na maaaring magbigay ng tamang payo sa pera at pamumuhay ay mahalaga, ngunit ito ay kulang sa maraming migranteng Pinoy.
Pangsyam sa ating listahan, mga hindi inaasahang gastos at kakulangan sa emergency fund. Ang buhay sa ibang bansa ay puno ng mga hindi inaasahang pangyayari. Biglaang pagkakasakit, pagkawala ng trabaho, pagkasira ng kotse, o mga emergency sa pamilya sa Pilipinas. Ang kawalan ng sapat na emergency fund ay nagiging dahilan upang mangutang o kumuha ng pera sa ipon.
Ang pagiging underinsured o kawalan ng tamang insurance coverage ay nagpapalala pa sa sitwasyon. Maraming Pinoy ang nabubuhay from paycheck to paycheck. Kaya kahit na maliit na hindi inaasahang gastos ay maaaring magdulot ng malaking problema sa pananalapi. Ang kawalan ng financial buffer ay isa sa mga pangunahing hadlang sa pag-iipon at pagpapayaman.
At ang pangsampu sa ating listahan, maling pagpaplano sa pag-retire at pag-uwi sa Pilipinas. Maraming Pinoy ang may plano na magtrabaho sa New Zealand ng ilang taon at pag-ipunan ng pag-uwi sa Pilipinas. Ngunit ang maling pagpaplano at pag-estima ng gagastusin sa pagtanda ay nagdudulot ng problema. Ang perang naipon ay maaaring kulangin dahil sa inflation at mga hindi inaasahang gastos sa kalusugan. Ang pag-assume na ang perang naipon ay sapat na para sa pagtanda sa Pilipinas ay maaaring magdulot ng kahirapan sa huli. Bukod dito, ang ilan ay nahihirapang bumalik sa Pilipinas dahil nasanay na sa lifestyle sa New Zealand o kaya naman ay may mga anak na naedukado o at naninirahan na doon. Ang kawalan ng malinaw at maayos na retirement plan ay isa sa mga dahilan kung bakit ang pagyaman ay nananatiling isang pangarap.
Mga kaalaman na hinog, ang pagiging malayo sa ating mga mahal sa buhay at ang pagharap sa mga hamon sa ibang bansa ay hindi madali. Ngunit ang kaalaman at tamang pagpaplano ang siyang magiging susi upang malampasan ang mga hadlang na ito. Mahalaga ang pag-aaral tungkol sa financial literacy, pagbuo ng matibay na support system at pagdisiplina sa sarili sa paggastos. Ibahagi ang video na ito sa inyong mga kapwa Pinoy sa New Zealand o sa mga balak pumunta doon. Naway maging gabay ito sa inyong pagpaplano. Maraming salamat po at God bless po sa ating lahat.